Pasensya na kayo. Nawawala si Jojo, hindi niyo pa rin nakikita!
Isang batang uhugin? Pinabayaan nyo? Saan nakalagay ang utak nyo? Sa paa?
Eh, boss, may tayo mga paslit na yun eh.
Ikaw, kailangan matigok lahat! Baka pumasok ang kayo ko! Ha?
Oh, Rudy. Oh. Ayos ba?
Itong gamit galing sa...
Boss! Boss! Pinasok tayo ng Batariles! Si Rudy napatay!
Kay Jojo to ah! Sakay!
Bilis! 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 Tara! Dali! Dali! Tara! Bilisan mo! Sige na!
Pupunta raw siya kay Samuel, Damian. Baka kung ano mangyari sa anak ko.
Naguguluhan ako, Rosela. Sa sandaling ito, si Alvaro lamang ang nakakalam kung anong dapat gawin.
Isang ang sumalakay sa kaaway ng kulang sa bala. Yan ang hindi ko tinuro sa iyo. Ha, Alvaro?
Kahit na wala akong sandata, kaya kita harapin! Samuel! Samuel! Bahag na mabuntot mo! Maputla na ba ang dugo mo? Ha, Samuel?
Maligayang pagbabalik, Alvaro! De Lara!
Ang ka, Samuel! Tiyakin mong ito hukay ko! Pag nakaligtas ako dito, ibibigay ko sa iyo ang impyerno!
Magaang na kamatayan ng matodas ka sa bala. Binanggit mo ang impyerno. Ibibigay ko sa iyo.
Center calling guard. Come in, guard.
This is guard. Kami center, over.
Huwag kang kikilos ng masama. Kung hindi, ka. Sige pare.
Alpha calling Zebra. Alpha calling Zebra, come in.
Totoong sagot lang kailangan ko. Nasaan ang Diyos?
Niloloko ba ako? Huh? Nasaan ang Diyos?
Itanong mo sa mga pare. Baka alam nila.
Kapag hindi ka sumagot ng maayos, tanggal lahat ang ngipin mo. Walang maiiwan sa'yo, pare, kundi ang tetano. Nasaan ang Diyos?
Kung ang daan papuntang langit hindi ko alam, tatanong mo pa sa akin kung nasaan ang Diyos.